<clears throat> Dito kami sa ano, Dusit Thani. Ayan yung mga views dito. May ano tayo, nakikitang rainfall from the ocean. Ang laki ng Dusit Thani, guys, oh. <clears throat> Yung dalawang burlasoy yun, nauna na, oh. Ayun, oh. Grabe yung burlasoy na to. Ito yung ano nila, swimming pool. Dito ako maliligo tuwing gabi. Ito. Dito ako mapapractice ng swimming pag meron kaming international competition sa swimming contest. Yan, no. Ang laki niyan. Dusit Thani. Ayan, no. Yan yung loob ng Dusit Thani. So ang hotel dito ay worth 8,000 mahigit, no, per day. So ganyan kamahal dito. Pero grabe naman yung ano, views nila. Ang lawak ng mga na sila payag-payag, oh. Dito makikita mo yung mga buko. Nilalagay nila. Yan. Ito yung unahan. Yun, no. Meron silang ano, golf.
Ano gusto pang profile? Profile din, profile. Manager, gamay manager. Gamay pa yun.
Ito yung ano, burlaso yun namin, no?
Okay. Itim sa kwan. Sa